Good morning, guys! Linggo po ngayon. Pupunta tayo ng pier. Kasi si Rayjhune ay tapos na po yung kanyang same break. Ayan, back to Batangas na po siya. Ihahatid natin siya sa Port of Abra de Ilog. Ayan. Sama ko kayo, guys. Hello guys, back to reality na naman si Rayjhune. Back to Batangas na naman po siya. Papunta po tayo ng pier. Nakatigil lang tayo ito kasi nagpapahangin tayo ng gulong. Ayan o. Kasi medyo malambot yung ating gulong. Kasama natin si Kizaya. Ano si Kizaya? Nagtatago si Zaya yun. Ayun. Di bali, ano, 1 hour or and a half, parang ganon, or 2 hours, parang ganon, bago tayo makarating ng, ano, Batang, ay, ng, ano, ng
Port of, sa Batangas?
Port of Abra pala. <laughs> Sa March tayo pupunta sa, ano, sa Batangas. Kasi mayroon akong ano doon, aasikasuhin, guys. Kami ni Kisaya, pupunta kami ng Batangas. Sa March. Ay, March. Ah, next month na pala. Siguro. Titingnan natin. Nandito pa rin tayo, guys, sa ano, sa part ng Santa Cruz. Kaalis lang pati namin. Guys, andito na tayo sa part ng Mamburao. Nadaan lang tayo dito sa 7-Eleven kasi bibili daw ng snack itong si Rayjhune para may makain siya sa ano, barko.
Ayun guys, hindi na po ako bumaba. Yung dalawa na lang ang bumaba. Para bumili na yung mga ano, gusto nilang pagkain. Kasi sa barko guys, medyo may kamahalan ang ano, ang mga bilihin doon. Kaya sabi ko kay Rayjhune, dito na lang sa 7-Eleven siya bumili para may mabaon siyang snack sa ano, sa barko ba. Para may makain-kain siya. Medyo malayo pa guys yung ating pupuntahan. Nandito pa lang tayo sa Mamburao. Ano mga nabili nyo? Bumili ka ng drinks mo?
Ito lang, maliit.
Sige siya. Okay na yan? Okay.
Hindi, kulang pa to.
Sa'yo yan, mother.
<laughs> Binigay pa masahe. <laughs> Ayan guys, alis na uli kami. Medyo malayo pa yung ating ano, okay, mag-seatbelt ka anak ha.
Ang lamig.
Mamaya anak, aman.
Dali!
Aba.
Onigiri.
Sarap.
Okay lang. Ayan, andito na tayo guys sa Port of Abra de Ilog. Ayan.
Wow!
Anong oras kaya ang barko na ano? Rayjhune, kukuha muna siya ng ano, bibili muna siya ng ticket.
Pero maganda pag ano, pag inayos yung kubo. Yun ang gusto.
Hindi muna tayo guys aalis. Hintayin natin si Rayjhune na ano, makabili siya ng ticket. Dito guys, kailangan meron kang coins eh kapag bibili ng mga ganyang ticket. Minsan wala silang barya. Parang ang tagal. Grabe. Ang layo din guys ng ano, ng Abra Pier. Mang 11 daw guys yung ano, yung barko masakyan ni Rayjhune. So, hindi na namin siya guys ihintayin na ano, na makasakay kasi matatagalan kami dito. Pwede naman siyang maghintay na dyan kasi marami naman sila dito na naghihintay.
Anong nangyari? Nakabili ka na ng ticket mo? Magkano ngayon ang ano? Magkano ngayon ang ticket? Ng ano, ng barko? Ang ticket pala na ngayon bawat isa guys ay 458 pesos. Nagmahal na. Pa doon, pumunta ka na doon. Ano ba tong mga tong kalat mo? Ang dami.
Sa beeper.
Anak ko naman. Sige, eh, kunin mo na yung ano mo. Kunin mo na yung muna. Ang laki ng bag mo. Isiksik mo ito dyan.
Hindi ako
Okay na, ipakbag mo to. Kasi importante to, John. Yung cellphone mo. Cellphone mo. Yung ticket mo nasaan? Nandyan na? Pero yun.
Ikaw mag-kiss.
Bye-bye. Ingat.
Bye-bye. Bye, ate girl.
Aral mabuti, ha?
Ayoko nga.
Inom ako.
Wow!
Inom muna ako.
Yummy? Ano lasa? Iba?
Okay lang, matamis.
Since when Batangas? March?
Hindi. Hindi pala.
Or April?
May pasok ka pa ng ano ng March, di ba? Mga April, May, April or May, nasa Batangas tayo.
Ay.
Kami nga po ay uwi na po ulit ni Kisaya, mahabang biyahe na naman. So ayun guys, kami pala guys ay ano, in-invite ng ate ko pa Sablayan. So diretso kami guys ng Sablayan, dadaan lang po kami sa bahay. Ayan, may kukunin lang po ako sa bahay. Then, ayun, diretso na po kami ng Sablayan. So another 1 hour po uli yung aming biyahe. So 2 hours po. Ayan guys. Ayan guys, dumaan na pala kami dito sa bahay. Meron lang po akong kinuha. Tapos, nag-invite si Ate Arlene kasi birthday niya. So, pupunta tayo guys ha, Sablayan. Medyo malayo-layo pa guys yung ating biyahe. Siguro mga 1 hour and a half siguro. Si Kisaya lang po ang kasama ko. Ayun guys, andito na po kami ngayon sa bayan ng Sablayan, Sablayan Occidental Mindoro. Ito guys, tinatahak natin ito. Ito po yung way ng papunta doon sa ate ko. Dito ko na lang po piniling ano dumaan. Mas malapit po kasi. So ito guys ay palengke po yan. Yung harapan po dito ay yung pong parang dagat po yata yan.
Ayan, hindi parang dagat talaga yan. So, ayun, ito guys yung palengke. Dito po kami pumupunta guys minsan. Dito po kami namamalengke. Ayan, mas masarap kasi guys mamalengke dito. Mas maraming mabibili at saka mura. Yun nga lang po ay medyo malayo. Itong lugar guys ng ate ko ay malapit po dito sa Fishport. Dito guys ay maraming mabibiling isda. Ayan, dito po kasi dumadaong po yung mga mangingisda ba na mga pangbangka. So ayun. Makikita niyo, hindi ko lang po na i-close up pero napakadaming bangka po dyan na mga naka-park po dyan. Ayan. Tapos, ayun guys, mga pusit, yung mga tuna, ayun. Ayan guys, malapit na tayo. Maghahanap lang po tayo ng mapaparkingan dito. So, medyo masikip pala guys dito yung kalsada nila. Maghahanap lang tayo ng mga parkingan. Dito na kami guys sa Sablayan, sa bahay ng ate ko. Ayan si Kenneth. Nakita niyo na yan dati, di ba? Lalabas daw kami kasi birthday ngayon ni Ate Arlene. Ayan, kakain daw kami sa labas. Kakain lang kami, tapos siguro mamimili kami ng grocery ni Kisaya, tapos uuwi na kami. Kasi malayo pa guys yung aming uuwian. Pinagbigyan ko lang si Ate Arlene ba. <laughs> Diba? Wala si Jack, yung panganay. Nasa galaan daw. Tapos kaming dalawa lang ni Kisaya, ang nagbiyahe pala. Di ba ang saya?
Siguro ilang to.
Bakit?
Tao naman
May tao? Ano?
Wala naman manakaw dyan sa kusina ko ma.
Dito ako nag-park. Okay.
Oh.
Dito ako nag-park. Okay lang?
Oh.
Pati baka hanapin kami ni Buseng. Maglabas lang kami saglit.
Ha? Ha?
Nasa ate girl. Hindi ko kakain?
Saan tayo? Ituturo niyo lang?
Highway.
Ah, okay. Sige. Ano dito? Ano yung... Ay, ay. Ay, meron po. Ay, hindi, ba't may taas dito? Oo. Bababa na siya. Kinuha si Kisaya. Kisaya! May taas pala ito guys. Punta tayo doon sa taas. Hello! Hoy, Kisaya! Anong ginagawa mo dyan? May kadate ka ba dyan?
Wala.
Ha? Hmm? Pala guys, oh, mayroon palang second floor ito. Pwede kang yung mag-date dito. <laughs> Ayan.
Kadate ko si Kezia. Late date. So habang guys niluluto yung order ni Ate Erlene, pumunta kami dito guys sa taas. Hindi ko po alam kung anong lugar ito, yung pinuntahan namin na ito. First time ko lang po makarating dito kasi nga ang pinupuntahan lang lagi namin dito pag pumunta kami dito sa Blind Jollibee, yun lang po kasi yung alam kong kainan dito. Tapos ito, mayroon palang ganito guys na parang style inasal po siya. So ayun, dito niya kami dinala ni Ate Erlene. Mangan tayo. Ayan o. Pero yan o. Okay na. Kami nga pala guys ay pauwi na din ni Kisaya. Hindi na po kami nagpaabot guys ng sobrang hapon kasi nga po medyo po malayo pa po yung aming babiyahin. So ayun, nagkwento-kwentuhan lang naman po kami kanina. Tapos ito pala guys, ay papakita ko, nadaanan na namin to kanina. Parang nadisgrasya po yata yung truck na yun, nabaliktad, hindi ko lang po nakuha. Nandyan pa rin pala, inabot na po lang ng hapon. So yun lang guys yung aming vlog ngayong buong maghapon. Thank you so much po sa panood. Ingat po tayong lahat. Bye-bye.